Ano ba, kanang gunita gana, na ano?
Kagising kasi na, bay.
Ghost Hunter 18.
So, yun mga kanto, no? Ngayong araw na ito magbabaka sakali tayo. Sumama po tayo sa mga kasama natin. Magbabaka sakali tayo na maka ano tayo ng mga impormasyon sa ibang lindol, no? Explore to. Na sana din ay mahanap ko po, no? Maka-idea po ko kung saan itong si Laong. So, ano tayo dito?
Hindi po nakarinig ng ganun sa
Yung una kong sagupa, yung kalaban ng yun. Isa lang nakikita.
Nahiya yung iba.
Ay, siguro natatakot sa power natin, bro.
Baka parinig mo na naman. Ang dami mo naman. Yata bro.
Takot na kasi ilaglag pati yung ipo, laglag na.
Laglag. Mabaril lang tayo ito.
Kasi ito, pababagsakin.
Bagsak na.
Pero sabi ni ano po, ni Nuno sa Barako, at siguro sila na po ng bahala sa taas.
Ano yung gore? Akala ko gore yung pang ganun sa mukha.
Sobrang ingay.
So, yun. Mga kanto, akyat na naman tayo sa dito kung explore na naman tayo ngayon. Ha? Walang pahinga pahinga to kahit na linggo.
Ingat bro, bro, lang naman.
Ha? Explore tayo.
Kaya, iwas kasi malakas po yung
Grabe, sobrang tuktok dito.
Gabi bro. Parang malapit ka na bro ah.
Malapit na.
Oo.
Pariyunan talaga to.
Ito bro, no? Sabi niya sa ano bro.
Parang malapit na lang makalbo.
Malapit na lang kumakalbo. Mahilig talaga kumain ako ng nukos bro.
Eh ano yan, nakatatlong anak na kasi <laughs> ito yung palagi hinahawakan.
Tingali yan ba kapag
<laughs>
Matanda na.
umabante na yung agtang, umatras yung buhok. Yun na.
Mahilig talaga kumain ng nukos bro. Sabi nila kapag
Kumain ng nukos o kumain ng ata?
mahilig ng kumain ng nukos, mauupaw daw.
Yun ba?
Mauupaw.
Ano yan bro? Sa bro, kaliwat yan.
Kaliwat bro. Yan may umal, wala mo may kaliwat nga pa bro. Upaw.
Hindi po man nakikita yung ibang ano, kadugong. May ano kayo, may dugo kayo na ano.
Kaliwat tayo, upaw.
Pero baga mo kayo bro. Bantayan kasi mo pagkalot ito na bro.
Huwag sige kumot ng tabing no. <laughs>
Gunitan na yung ano, ano, gunitan ka na, no.
Kagising kasi na bay.
Ito yung kwanting.
Ha?
Netras yung Andrio.
Asa?
Nung bangs ba netras?
Ay, gaan na nagpapa ko na. Napatupi ako. Ah, skin ito, army cut. Bro,
Nagbabaka sakali ako dito bro na makaano ko bro, magka-idea ko kung saan si Raul.
sobrang dulas ng ano bro. Inapakan mo. Buti walang kawayan.
La.
Nakakatawa ko, una-una mo ba nga gunitan imong kuwan. Ulo, duha kamot.
Mga banti. Matras.
Ano yun bro?
Ha?
May busis.
Hindi, ay, sa gubat. Hindi yan yung na ano. Yan. Sobrang dumi. Wala natin.
Ang ano kasi ito, ang dulas eh.
Sino?
Napaka tuktok dito.
Highlights na ako mga Oh bro, nara ko bro, yung ano bro, dito natin tinutugis yung mga tiyanak.
<coughs>
Ay, tama.
Oo, mga tiyanak ba?
Dito naglulungga yung mga tiyanak.
Bantay pag sinapa bro.
Yung ano bro, yung sukal lang ang kalda bro.
Dito pa yun. Ayun, kita pa yun ko. Dito.
Yung sa'yo, yung butas oh.
Yan, kunin na natin ang
Ano yan? Butas?
Diyan naglulungga ng maraming tiyanak.
diyan.
Malaki pala yung butas niya.
Di ba dito kaya na ano bro, yung na-viral ang videos mo bro sa tiyanak?
<laughs> Umabot ng, oh, umabot ng ganun.
150K. Hapit na 160.
May bakit doon, bro.
Siguro sa mga water.
Ngayon nga wala nang basher, wala nang ano. Mahina na yung ano.
Patry lang natin na bro. Ha?
Ngayon na wala nang basher, mahina.
Ano ba?
Oo.
Ano, tingnan pa natin yan?
Tingnan natin, baka nandiyan na ba?
Baka may nano pa, natira pa tiyanak.
Baka may tiyanak nakatira.
Inubos na kasi namin yung mga tiyanak. Kaya siguro natin wala nang tiyanak dito.
Buti sa inyo, naubos. Ako may isa pa na natira talaga.
Bro,
Ha?
ingat, ingat lang bro, baka may...
Malaki talaga yung butas na yun.
Tingnan pa, palapitan pa natin to. Para
Lapitan natin baka yung ano, yung tiyanak na nakatakas doon sa akin. Baka dyan ano, dyan nagtago.
Naku.
May isa pa yung nakatakas.
Sobrang ano pala dito.
Oh.
Highlight na naman. Buti bro.
Ano highlights?
Puli lang tayo <laughs> dito bro. Kapag ako ang madudulas. Ikaw naman ang madudulas.
Mag-upload na lang tayo ng reels na nadulas. Nakakatawa.
So napaka sukal ng area na to.
May araw pa dito bro.
Ha?
Araw.
Araw?
Hmm.
Ano ibig sabihin yan?
May kinto dito yung libing.
Araw ba?
Oh, parang diamond bro.
Ano na yun? Binabalbag mo.
Araw yan.
Hmm?
Hindi yan bro, natural na ano lang yan.
Ay, may baha bro.
Hindi yan.
Tinitiltil na yun. Grabe dito, napaka ano dito. Napakasukal. Ito pala yung ano, butas. Malaking butas yun. Okay. Delikado dito. Baka madulas tayo. Yun, napakalaki ano, butas yun.
Pag meron, kawawa.
Malalim ba yan?
Oh.
Ha?
Malalim na. Malalim na. Nandun pa sa taas yata. Yung pinupuntahan namin.
Tingnan natin. Kasi ano, first time kong nakasama dito. Nagbabakasakali tayo ba na baka makakuha tayo ng idea, no?
Parang rin mayroon pakiramdam. Kasi parang mali yung
Yun. May anak kasi tayo, so explore tayo ngayon. Kasi pareho lang naman yung alien, no? So baka may idea yun.
Namin daanan. So, naubos na namin yung Mang Kiting.
Ay, wala naman ito. Na ano pala ito?
Sobrang lakas ni Mang Kiting ng holy water ni Mang Kiting.
Oo.
Ha?
Lalo na kapag ngayon bro, kapag ngayon pakita ng tiyanak, nabubulit yan.
Ano ba ito? Nabubul ito?
Winasak namin ni Bro Tokyo.
Ha?
Kaya tabunan namin.
Dati, malalim to. Kaso nga, yung dali namin yung tiyanak, tinabunan na namin para dito na nilibing. Ano sa tingin niyo, may naramdaman ka na?
Wala pa bro.
Wala.
Wala pa. Kapag pa bro ba?
Mm.
Di ba nakita na ba natin yung ibang libingan ng mga tiyanak no?
Meron pa, yung meron pa doon.
Yung iba. Wala na nakita.
Yung doon, wala tayong nakita ng libingan doon.
Wala
Napakalalim.
Kubo yung nandun. Eh, wala na kaming nararamdamang tiyanak dito.
Kaya nagbinalikan naman tayo dun dahil ano lang ba, baka mayroon ba.
Sige.
Pero wala na mga ano, wala na mga residente po na gano'n sa amin dito dahil wala na, naubos na namin yung mga tiyanak.
Wala nang tiyanak. Eh, yung nahuli na, nalala mo yung last ano natin laban sa tiyanak na meron pang nanay, tinira mo pa yung nanay.
Laban. Oo, tinira ko nanay. Tamaan ng nanay.
Ang ganda ng nanay.
Oo. Ang gandang nanay pero wala nang ano, walang lasa.
Lasa.
Tara.
May lasa pala yun.
May lasa.
Ito pala yung nahuhugno na pala to.
Bro. Oh. Tara. Parang wala naman tayo nakikita dito.
Lipitan.
Good sa bro. Ito
Yung mahirap dito. Dito, dito. Wala nang kakaiba dito na wala na po kami nasasagap na mga enerhiya ng mga tiyanak. So, naubos na talaga yung mga tiyanak na dito.
Mga exploration nga, hindi talaga ano, mayroon talagang mga dudulas.
Lumulubak na ano. Dito pala yung nag-viral, bro.
Dito? Dito ba yun, bro?
Dito yun.
Hmm?
Dito yun. Sumakay tayo ng motorsiklo ba?
Oo, no. Tama pala.
Uy, la.
Uy.
Ano ron?
Wala, sura. Uy.
Saan bro? Ba bro? Uy. May kakaiba dun sa butas.
Mag-ingat ka, bro. Uy. Ayan. Ah. Dito, bro. Abante tayo kasi delikado. Ha?
Ay, bro. Naka-invisible siya, naka-invisible.
May alien?
Parang hindi pa nakikita.
Oh, ayun, napakita na.
Di, try mo.
Yun, tara.
Tamaan.
Lusaw bro, nalusaw.
Ah, ano sa? Ano pa, may alien pala doon.
Ako rin. Wala.
Pero tamaan mo.
Wala.
Sige ta, tara. Mayroon pala dyan.
So, may ano, may alien na lumabas sa tinira ni Dog. So, mayroon pa palang alien dito.
Bro, ingat bro. Baka nandyan ang nagtatago lang, bro.
May connection talaga.
Invisible lang pa. Bro, wala na, bro. Wala, bro. Wala na.
Kaya pala. Mag-iisa lang yun.
Parang nag-iisa lang yun.
Hindi, meron pa.
Ha?
Meron pa.
Saan kaya?
Meron pa sa paligid, nararamdaman ko. Meron pa talaga. Hanapin lang natin. Eh, nasa butas bro, meron pa.
Butas bro, tara bro.
Oh, ha?
Tara.
Ha?
Tirahin mo na.
Yup.
Hmm.
Sige, sige, try mo, try mo.
Patay.
Ha?
Parang matutunaw lang bro.
Nalusaw?
Ah, lusaw, matutunaw.
Oh, wala ba?
Huwag mo na yan. Tamaan yung butas ko dyan.
Dami talagang tama.
Pag naman,
Wala na? Wala. Wala na, baka meron pa.
wala na, parang wala na. Try mo bro. Baka na pa dyan.
Parang meron pa sa paligid ba?
Parang mayroon pa.
Ha? Marami ba yun?
Parang mayroon pa sa paligid.
Meron pa isa sa paligid bro.
Marami yung lumabas? Sa butas, tingnan natin. Mayroon talaga. Naramdaman ko nga meron dito. Tirahin natin ito.
Tapos, tingnan natin. Meron pa talaga dun, bro. Meron pa isa dun.
Wala na, nadali na.
Ano yun? 8 pesos?
May ano kasi, may UFO na nagmamasid lang sa ibabaw. Pero hindi nagpapakita.
Baka sekretos lang bumabalik dito.
Gantihan natin. Tiruhan natin. Hanapin natin yun, bro. Tara.
May nano sila na ano. UFO habang dun. Inuukoy-ukoy ko yung isa doon.
Oh, bro, nandun sa unahan, bro.